Anna loves to play with spiders.
Tarsito, anak.
Bakit po, Ma?
Gusto sana kitang makausap. Mauubos na kasi yung budget natin. Balak ko sanang makipagsapalaran sa Maynila para magtrabaho.
Ayoko po, Ma. Dito ka lang po sa tabi namin.
Mga anak, sana mapatawad niyo ako sa gagawin ko. Gagawin ko lang naman to para makapagtapos kayo sa pag-aaral. Dahil ayaw kong matulad kayo sa buhay ko. Nak, Tarsito, lagi mong babantayan si Erica ha. Mahal na mahal ko kayo, nak.
Ma?
Mga anak, sana mapatawad niyo ako sa gagawin ko. Gagawin ko lang naman to para makapagtapos kayo sa pag-aaral.
Mama? Ma? Wala na si Mama. Mama? Mama? Erica! Kuya, asan si Mama? Erica, lumuwas muna si Mama sa Maynila para magtrabaho. Hayaan niyo na si Mama, andito naman si Kuya. Mama!
Erika?
Kuya?
Erika, papasok na si Kuya, ha? Nakahanda na yung mga pagkain mo. Erika, huwag kang lalabas ng bahay, ha? Dito ka lang. O sige na, papasok na sa school si Kuya. Oh, Erika, ba't di ka pa natutulog?
Sige na po, kuya. Matutulog na po ako, ma.
Pangako ko sa sarili ko, magtatapos ako sa pag-aaral para sa kapatid ko at para din sa'yo, Mama.
Kuya, may tumatawag.
Sino yon? Hello? Sino to?
Nak, si mama mo to. Gumawa lang ako ng paraan para makatawag sa inyo.
Ma, umuwi ka na, Ma.
Tsaka nga pala, Tarsito. May iniwanan pala ako sa tindahan kay Aling Bidang panggastos nyo.
Kuya, si Mama ba yan? Pakausap din ako.
O sige, sige na, Tarsito. Dito na yung amo ko.
Natagal ni Mama.
Okay lang yan. Tatawag din yun si Mama.
Hello, Nak?
Hello po, Ma?
Nak, nagpadala pala ako ng pera kay Aling Bidang.
Ma, sana po makapunta ka po sa linggo. Graduation po kasi namin.
O sige, Nak, pipilitin kong makapunta.
Gusto ko po kasi, Ma, ikaw po magsasabit ng medalya sa graduation ko po. Ang dami ko po kasing awards eh.
Ah, sige, sige, anak. Patayin ko muna. Dito na naman yung amo ko. Sige, sige.
Sige po, Ma.
Pat your back, their parents and teachers.
Ang tagal naman ni Mama. Ako na lang yung walang magulang na kasama.
With honor. Conduct. Henry O. Valdez with honor.
Nak, sabi ko naman sa'yo eh, pupunta ako.
With honors.
Ma, buti na lang nakahabol ka sa graduation ko.
Siyempre naman, anak. Sige na, anak, doon natin pag-usapan sa bahay.
Sige po. Ma, si Erika, oh! Mama!
Lalaki na ng mga anak ko, ah.
Ma?
O, anak.
Ma, para sa inyo po ito.